Patuloy na pinagkakaguluhan ngayon sa social media ang naging pag-amin ni Kim Chiu ng feelings kay Paulo Avelino. Maging si Paulo Avelino ng feelings nito para naman kay Kim Chiu. Maraming netizen ang nagulat sa biglaang pagsisiwalat ng mga ito ng totoong relasyon mayroon sila ngayon. Marami naman ang nagulat dito. Ang komento ng iba ay hindi ba raw napakabilis ng lahat para sa kanila. Sagot naman ng iba, wala sa tagal o bilis ng pagkakakilala yan. Kahit naman daw matagal na kayo magkakilala, kung sa huli ay maghihiwalay din, wala rin daw sense ang tagal ng kanilang pagkikilanlan. Bagat marami ang nagulat sa relasyon ngayon nila Kim Chiu at Paulo Avelino, ay marami pa rin ang naging masaya para kina Kim at Paulo. Baka si Paulo na raw ang deserve na lalaki para kay Kim ngayon. Na lalaki na nakalaan para sa kanya na hindi siya iiwan at paiiyakin. Nagkasama at nagkadevelopan sina Kim at Paulo nang magsama bilang mag-asawa sa isang afternoon primetime na Linlang, kung saan ay inabangan at tinangkilik ng maraming manonood ang kanilang tambalan. Di rin daw mas hamak talaga na bagay na bagay sila para sa isa't isa. May lumalabas rin na balita ngayon na matapos nilang aminin ang namamagitan sa kanila ay may kumakalat na news raw na umano'y naglilihi na rin si Kim Chiu at ang tinutukoy na ama ay walang iba kundi si Paulo Avelino.